Good morning mga karesbak. Ayan, dito tayo ngayon sa Barangay Dinahican, ano. Purok Kurba, Barangay Dinahican, Infanta, Quezon. Bale, tuwing Lunes, basta once a week or twice a week, papasyal tayo rito sa posting dito ng mga kasama nating gwardiya. Bibisitahin natin sila, no. Ayan, dito nga ako, papunta na nga ako dun sa ginagawang barracks. Bali, niyugan. Yung mga bunga nito, pinapa-harvest din pag i-harvest na. Yan, may ma-harvest dito. Medyo mabababa pa talaga yung nyug. Yan. Dito na naman tayo at pasisilip ko ulit sa inyo yung tabing dagat, ano. Nakaka-relax na lugar. Mahangin, sariwang hangin. Yan, ito na nga tayo sa ginagawang barracks, ano. Ito, yung magiging pahingahan ng gwardiya pag gabi kasi pang araw lang lagi ang duty dito ngayon. Kaya may CR na rin doon. May CR. Yung ibang kasama ko naghahakot ng buhangin. Ito yung mga buhangin. Oh. Hahakot na rin tayo, ano. Pero pasyalan muna natin yung tabing dagat. Motor natin. Natin, pasyal tayo dito sa tabing dagat. Pasyal ko kayo sa kagandahan ng dagat dito. Medyo maano ngayon, maalon, mahangin pala, mahangin. Pero marami ring mangingisdang nakakalaot ayun. Mga namimiwas. Yan oh, ang ganda talaga rito oh. Grabe pag na-develop to. Napakaganda. Tayo sa tabing dagat. Tumagat sa paa ko at tungaw yata yun ah. Yun oh. Napakaganda. Ayan oh, kumukuha sila ng buhangin doon. Yun, ang ganda nito oh. The best. Suwabe. Nakaka-relax. Ganda ng bangka oh. Webroy. Ganda, trolley lang siya. Sagwanan, pero napakaganda. Nilagyan ng 5 horsepower na ano, makina. Ayan, may mga nakatambay doon oh. Mga ano yun.
Yo, ayan, bale tanghali na nga, ano, at uwi na tayo. Babalik na tayo dun sa resort para doon gagawa naman tayo ng DTR, ano. Pagpa-perma na rin tayo rito. Bale, tinulungan ko lang sila dito ng kaunting trabaho. Ayan. Dito naman tayo sa resort, may obligasyon pa rin tayo rito, no? So, paano, kita-kita tayo pag nandun na tayo sa resort, no?